May bago ng tanim, mais.
Mais talaga. Ah, mais talaga.
Mais yan.
Di ba andito din si Banji?
Oo. Dadaanan natin yung bahay niya mamaya paakyat.
Talagang nanindigan sila rito, no?
Naman sa ganito, basta pananim ka.
May masaklap nga dito eh, yung maraming ano, nangihila dito. Dapat may dala pala tayong yellow tail.
Bakit?
Lulutawin daw pag nagdala ka.
Meron naman doon. Pwede naman utusan yung anak ng tanda.
Ha?
Bibili yelo.
Okay na pala yung mga ano mo dito, tayo. Lupain mo, malinis na, oh.
Oo, pinalinis ko na to eh.
Tataniman na yun.
<laughs>
Sige, pinalinis ko na yung lupain namin.
Mm.
Ito malapit na to eh. Kasi na yung mga pinya.
Yung mga saging mo na ano mo na ata, wala nang bunga eh.
Doon tayo sa kabila kong lupain. <laughs>
Linis na ba rin yun?
Mangunguha, magnanakaw tayo ng gulay. Charot. Hindi ako tinapay sa mga bata.
Tingnan.
Yellow na.
Bagay sa akin.
Pag yellow na, tinitumba na. May mangga.
Makapit kasi sa katawan pag bagong suot mo. Sunod mo ng bago.
Puro na.
Bangga ka na.
Alam gandal.
Post mo muna yan, nakakahiya.
Ito yung mga gusto ko yung pinahihirapan ako eh. <laughs>
Wala ba ahas dito? Lupain ng gusto.
Galing tayo. Ito dadaan ka. Sige, diretso lang. Malapit na tayo. Pwede tayo mag-ano.
Manalig ka lang.
Kala ko naman magbubugaw ka ng ahas. Uy, gagis. Aray!
Wala, nagbumagal sa malak. Oh, no.
Tapos pa naman ako.
Wow, hindi ka pwedeng madulas, ha?
Uy!
Oo, ano?
Okay lang, naka-video.
Akan tayo dito, no?
Buti hindi siya
Ganda na adventure natin hapon. Uy! Puta na, nagatuhod yun ah.
Tahimik ko na.
Aray ko!
Uy, mama, may bulati ako napakan.
Hindi yun bulate.
Nakakatakot.
Baka dito. Aray ko!
Ay, mama!
Uy, gago siya, tare!
Saan ka pa?
Dito tayo, diretso dito para di makat, oh.
Huwag ka umawat.
Saan? Saan ba, puta?
Ito mababa dito.
Baba! Dito na! Yakit na kayo sa taas.
Ay, ito pa pala, ilog.
Ilog.
Wala namang linta.
Malinis yung tubig na yan.
Kape.
Ito, sando lang. Hindi naman ano eh, buo ko pupunta, hindi naman fiesta.
Ano Kala kasi atin tayo ng pestahan eh. <laughs> Ayun pala, meron palang mas best na daanan dito tayo.
Saan?
Tapos doon lang, naghirap lang tayo doon sa putikan.
Whew. Tara na.
Uy, ang lawak ng lupain ko. Pantak pala. Ang lawak ng lupain mo ah.
Kaya naman na ng
Paliparan. Yung ano, yung nakita niyo yung Jollibee.
Mahangin.
Oh, paliparan yung ano yan. Paliparan to eh. Ang tagos niya yung crossing.
Anong
Ano ba yan? Greenwoods? Basta ang tagos ito yung crossing. Crossing yan eh.
Langka. Kuha tayong langka.
Unitop.
Ah, sa unit up.
Kaya nga kung alam mo yung papasok dito, dito sana oo. Doon may papasok yung motor mo. Puro likod. Tulak lang mo.
Tama tayo kay. Ano pa ba kuha ko? Manok?
Oh, grabe.
Hindi pa nga naubos yung kamote kahoy.
May kamoteng kahoy pa?
Ayun, may mga nakatayo. Hindi pa natiba, oh. Yung aking tanim. Ito yung binabantayan ko eh. Oh, yun na.
Ano ka rin dyan, Bagay, kukunin.
Picturean niyo si Hoy, puputol na lamang. Bilisan mo, hindi pwede pa.
Kuha tayo mangga dun, oh. Oh, may aakyat. Sipsipon.
Diyan kaya ito na ano eh.
Hindi yan, dun sa kabila yun.
Ah, diyan meron. Ilang ka, anda?
Dito tayo daan. Pulo.
Bili na tayo ang tubig. Ayun na yung tindahan. Yung tubig sa.
Yosi.
Wala pa bang tanim to?
Wala pa.
Pag wala pang tanim, pwede pang apa.
Lah, ang daming ibon pala dito. Ikot natin.
Kung inakyat nyo na lang.
Nakarami naman eh, kakabato.
Dami na nila.
Hoy, baka mamaya maano ha.
Bukas wala na.
Baka.
Wala, hindi manoro.
Wala, hindi ba yun?
Uy, batukan kita eh. Ang ina mo.
Hindi yan. Maninipa yan, sabi.
Ayun, oh, naka-ready na nga siya eh.
Nakabidyo ka.
Kaya pa?
Sige, nakabidyo ka. Sige, nakabidyo ka. Sige.
Hindi yan. Hindi ka umabot, pare.
Sige, nakabidyo ka. Baka.
A5.
Baka. Ano ba, nagbabay siya sa akin.
Sige, ingat ka dito na kasi. Ay, nakakatakot.
Saan? Dami ba ako? Ay, nakakatakot eh. May sungay oh. Yung puso, oh, wala na tayo na. Listen, ano to?
Ano, ba't tayo? Wala pa ng
Kulay black. Brown. Puso. Wow.
Puso. Ayun pa, mga puso pa, oh. Ha? Kaya nyo, mamamasyal kayo, ha? Ang tamis niya, no? Ang tamis na maasim.
Hindi, mamaya, ano, tanggalin sa ano.
Alas din naman.
Ay, walang papaya.
Yung puso ng saging yun ah.
Bakit yung nakaraan yung laki na binigay mo kay mamang papaya?
Ay, doon nga yung kala Cherry Rose mamaya. Kukuha yung asawa niya mamaya.
Ito oh, mangga oh.
Ito masarap tayo dito.
Hindi yan tinitignan kung may hinog. Hmm? Hindi nila tinitignan yan.
Ano sa laka?
Ay, hindi.
Pwede ba dyan?
Daming puso, oh.
Magpunta ko may ari.
Tatlong puso na ano, kung alam ko may panukit.
Kung tayo.
Ayan po.
Ayun pa nga, mga puso, oh.
Ay.
Ayan, oh.
Oh, ayan pa oh.
Ayan ka.
Tignan mo nga kung may mga bunga lang ka, Vincent.
Parang mga singgal ako dito daw. Ay, malambot pala siya, no?
Ayun, malaki-laki. Baby pa yung ano, duck baby, saging, no?
Yung malaki na gamit.
Kaya mo yan, bebe. <laughs>
Kaya mo yan. Masarap ang ulam.
One.
No.
Two. Naglag.
Ano? Saan ba yun? Hindi ko na nakita.
Nalay ako. Patanggal din yan.
Sayang yung puno ng lansones, wala pang bunga. Siguro dun ang dami ko ano. So,
Siguro matamis yan. Dami lang ganun.
Yun.
Yehey!
Yan, ano?
Okay, 2 points.